Hello, Ragnarok fans! And all of the Hampas Lupa Rune Knights out there. Kumusta yung mga build nyo, ha? Nagagaya nyo ba yung mga F2P friendly daw na build ng <laughs> mga spender? Kung di ka ba naman bugok, no? Sino-sino kasi ginagaya mo eh. Andito na nga ako, oh. 100% hampas lupa, reklamador at mayabang. Susundin mo na lang yung build ko, lalakas ka na eh, ha? Kaysa kung sino-sino yung ginagaya mo dyan. F2P friendly guide daw, pero <laughs> spender yung gumagawa. <laughs> Puro top up yung pinagagawa sa buhay, okay? For this video, share ko yung full dragon build ng isang Rune Knight na yun yung magiging build ko kapag nagpa-participate ako sa mga instances, ganon, Battle of Cake, mga Endless Tower, ganon, tsaka mga Oracle Dungeon, pati EC, di ba? Yun din yung gagamitin mo. VR, di ba? Gusto mo mag-solo ng VR, ito na rin yun, okay? So maganda tong build na to, swak na swak sa lahat ng 100% F2P. So last time gawa ko ng video, early build ng aking Rune Knight. Pero yun kasi medyo ano pa yun, medyo hati pa yun kasi sinusuportahan ko pa yung aking bash na skill. Diba? Ito na on pure dragon build, hindi na natin kailangan yan, Brad. May silbi na lang yan actually is pag PvP, no? Pang stand ng mga enemy, pag may makulit, patuin mo sa ulo para ma-stun, ganon. Saka nyo paliguan ng kung ano nung klase ng damage. So una yung gagawin is syempre bili muna kayo ng libro nito, yung Emir's Notebook. So bilhin nyo sa Adventurer skill yung Dimensional Fracture para makuha nyo yung Emir's Notebook. And then gawin nyo is gawa kayo ng isang build. I-save nyo muna and then saka nyo i-reset lahat. And then i-save nyo ulit. And then gayahin nyo na tong itong aking build. So gaano ba to kalakas? Siyempre damage test natin. So sa ngayon ang ginagamit ko muna is yung Fire's Dragon Breath kasi kokonti pa lang yung skill points ko. Pero eventually pag dumami, syempre kukunin din natin yung Fire Dragon Breath. Pag mag-damage test ako, kunyari sa Magma Dungeon. So remember on my previous video, hindi ko ma one hit one hit yung mga nandito eh. Or siguro 2 hits, ganon. So ni-reset ko siya kanina, ginawa ko na siyang full dragons build.
And makikita niyo yung pagbabago, Brad. Ayan oh. Oh. <laughs> Ayan oh. Oh. Halos one hit na lahat eh. Actually, one hit yan pag nadikitan ko eh. Oh, di ba? So mamaya magre-respawn yung ano, ito yung si Witch, Fire Witch, banatan ulit natin and see paano nagbago yung aking DPS compared to last time na hindi pa siya full Dragons build. So stats, ito na yung adjustment na ginawa ko na ito na yung gagawin ko in the coming weeks. Every time magle-level up is pagpapantay-pantayin ko lang ang ano, STR, VIT, tsaka INT. Di ba kasi itong VIT tsaka INT, magagamit mo rin naman yan sa ano, pagpapalakas ng Dragon's Breath na skill. So ito ngayon yung aking self-buff na stats. 87,000 in HP oh. Attack 4-3. So yung defense ko nasa ano to eh, around 1,100 plus sa ngayon. Bumaba siya gawa ng concentration and M defense ko is I believe above 600 na. And gamit ang sink or swim, na-convert siya ngayon into M attack. Then kapag gumamit ako ng ganito, di ba? STR B mill. Diba, makita nyo na yung, ayun oh, <laughs> 368. Talagang one hit na niya yung mga <laughs> master dito. And 4-4 na yung kanyang attack. So etong build ko, ba't siya naging 100% hampas lupa friendly? Kasi ayan oh. <laughs> Adventurer set lang yan, Brad. Ganon yon. And max refine lahat. Plus 12 kapag armor and accessories and plus 15 kapag weapon. Very easy na i-achieve. Very easy na i-safe refine. And then yung headwears ko, ito yung ginagamit ko. Kasi sinubukan ko yung isa, yung dito sa Battle of Cake. Wala gaano difference. So I think dito na lang ako. And then ang possible pa dito na magbago is itong ano, head, yung mouth, tsaka back kapag may mas magandang nakuha. Okay? So pagdating sa enchantment, ang habulin mo dito syempre is anything na related sa ano, attack, M attack, M defense, STR, VIT, tsaka INT. At least sa ano, early stage or early part ng laro. And yung mga combinations, isa lang yung gustong combination dyan eh. Yung combination ng INT tsaka VIT, then bibigyan kayo ng skill damage reduction kasi nga binibuild ko to as a utility role kapag PvP. So gusto ko siyang pako natin. Eh, yung INT tsaka VIT, ganoon din, makatulong din yun sa ano, grinding PvE. Kasi nga ang INT, patataasin niya yung ano mo, M attack tsaka M defense, yung VIT.
Kasama yan sa computation ng ano, Dragon's Breath. Yung damage niya. So, eto, dito na si Fire Witch. Banatan nga natin to. So, kahapon napatay ko na to eh. Siyempre ngayon, mas mapapatay ko na siya. So, ayan oh. <laughs> 400. 400K yung bawas ko sa kanya, Brad. Umabot ng 400K. So, technically, ayan oh. Oh, 300 to 400K. Kanina po 400K eh. Ano na ako kalupit. Eh, ang bilis ko na ito ngayong patayin. Di ba? Ayun oh. Oh. Gumagapang. Mga spender lang pumapatay nito, Brad. Saan ka nakita ng F2P na pumapatay kay Fire Witch na level 95? Ako lang yun, di ba? Gets nyo ba yon, ha? Pag nag-food bulbs ako dito ng pang MVP, di malamang gumagapang na buhay nito. Ano yun, Brad? Oh, napi-freeze pa siya, oh. Kasi 100 ano na to eh. I believe 100% chance na yung freezing chance nung dragon ko eh. Ano na ako kalupit? Ay ano, wala na. <laughs> Nilinis niya lang eh. Oh, pinaliguan ng ano, yellow-yellow. Oh. Gagawin mo, ha? Wala na. Deads na. Oh, ang dali niya lang pinatay, no? Kahapon medyo, ano eh. Mabilis din kahapon, pero mas mabilis ngayon, syempre. Ayan, oh. Oh. Oh, wala na. Deads na. Ganun lang. Ano lang kadali, di ba? 100% F2P only. Kita nyo yon? Ganun na ako kalupit, Brad. Pumapatay ng ano, high level na mini na hindi magalaw-galaw ng madaming F2P kasi na one hit lang sila, Brad. Ano nagagawa ng adventurer set? Sabi ko naman kasi sa inyo, kukulit nyo eh, ha? Anyways, continuation. Dito na tayo sa cards. So, sa lahat ng cards ko, puro ano lang to, event eh. Advancing Mistelin event. Itong rocker card, ito, ano, napulot ko. I think sa Oracle. Ito yung Meryl Rowlands event. Heart card event. Ito, event din yung Mayfair Lins. Ito, pulot chun chun <laughs> card. Di ba? Then ito, Tauro card. Then ito, Novice Mate card event din. And then, meron tayong ongoing ngayon na event. Kapag nakuha natin yung si Saitama, yun no, di ba? Pwede na to. Pasok na pasok na to dun sa ating weapon. Pamalit dun kay ano, rocker card.
And then sa skill, syempre dito na yung mga binago ko. So si Bash, level 10 na lang kasi nga dragon build. Di ko gagamitin si Bash for DPS. So taunt ni level 10 ko kasi itong dragon builds, ito na rin yung pwede kong gamitin na pang tank na build kapag mga boss fight dungeon. Sword Mastery level 10, syempre ito level 15 para highly effective yung mga pots mo. Di ba kita nyo, kada pitik ko ng pots, kalahati agad yung nabubuno sa buhay ko. Endure, syempre, lagyan mo yan. Heart of Steel, pero minamanual ko lang to. One Hand Quicken para mabilis yung casting niya ng skill. So Cavalry Combat, syempre. Aura Blade, level 5 para manlock ko lang tong Head Crush. Level 15. Na ito, pag na-proc natin yung bleed, di ba? Additional 25% extra damage. Kaya nilagay ko yung normal dito kasi minsan pag after niya mag-cast ng buff or etong HP Alight, minsan nagno-normal-normal siya eh. And minsan napoproc niya yung bleed. Pero magkaroon tayo ng katulong paano ma-proc yung build, di ba? Using a certain pet, mamaya di-discuss ko. And then syempre Sword Parry level 10. HP Alight, ano to, combo to nung dragon. Syempre yung dalawang buff, level or max level. So Joint Beat, wala akong mapaglagyan kaya dito ko na lang nilagay, level 3. And then ito na yung adjustment na ginawa ko. So Dragon Training syempre level 1 para makapag-mount ka ng dragon. And then minax ko kaagad yung Dragon's Water Breath. Ayan oh, 1,160%. Di ba? Multiplier, attack plus M attack. And 100% chance of being inflicted with frozen status. Di ba? And lumalakas yung DPS niyan kapag pumitik sa kanya yung HP Alight, which is eto. Di ba? And then additional 1% damage per 10 vit na meron ka. Kaya nga maglalagay ka ng vit sa stats para additional multiplier. And then naglagay ko ng level 1 na ganito, imprint or deep cut for additional extra damage na eto brad, oh, magle-level 10 pa to eh. So every level nyo dadagdagan ng 1%. So imagine pag nag-level 10 yan, nag-level 5 to, and then nag-level 10 to, aba, di ba? Very easy na lang sa'yo nun si yung pinatay ko kanina. Okay. So yun muna yung mga una kong ile-level 10, no? So na level 10 ko na to. Next is eto na, le-level 10 ko to. After neto, ile-level 5 ko to. Or ano pala, pagsasabayin ko tong Dragon Training tsaka Deep Cut.
Salitan hanggang sa mag-max level silang dalawa. And then kapag na-max na tong ano, ito, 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 tsaka ito. Sa ako na maglalagay ng Dragon's Howling, I think tatlo lang yung kailangan mo. And then, Dragon's Breath na max level. Okay. After mo max level to, eto na oh, Dragon's Protection, max level. Ganon yun, Brad. And then ito yung mga skills ko, no. So, syempre, gumagamit pa rin ako ng ano, Prepare for Elite. And nilagay ko rito yung mga buffs. And then ang nilabas ko lang is si HP Alight. Siyempre, nandito si Dragon's Water Breath, tsaka Auto Attack nilagay ko rito. Kasi after niya mag-buffs, minsan nag-normal-normal siya. And kapag na-proc niya yung bleed, that's an additional 25% na ano, damage. Ngayon, ano yung possible way para makatulong sa atin na mag-proc ng bleed? Eto, sikreto lang natin to ha. Kayong maingay. And wag nyo munang gawin. Ako muna yung gagawa. Di ba? Actually, ginagawa ko na siya matagal na. Medyo mahirap lang siyang gawin. So, kailangan yung capturein si ano, Mechanical Hound. Ito, di ba? Kasi itong pet na to, ayun no, may skill siya na 12% chance to make the target bleed for 3 seconds. Iyan na yung isa mong ano, katulong para i-proc yung bleed sa target mo para ma-maximize mo yung effect nung ano, nung tawag nito, head crush, okay? So, kailangan mo ng pet food. Uy, hindi ko sasabihin kung ano yung pet food. Di ba? Research muna kayo, Brad. Wala yung mag-research. Nakasnap na ako tatlo eh. <laughs> Ang hirap niya mag-snap. Parang more than 1 week na ako nag-snap. So, dalawa na lang siguro yung i-snap ko. After that, try ko nang i-capture si ano, Mechanical Hound. And yun na yung lagi kong babaunin na pet sa mga PvE. Okay? And then, Emirs. Ito naman yung ano, syempre, binago ko rin to. And ang ginawa ko, <laughs> rumekta kaagad ako dun sa mga ano, mga Dragon's Breath Enhanced, which is nasa gilid sila. So actually, ilan na ba yung nakuha? Isa, dalawa, tatlo, apat. So nakakaapat na ako. Ito na yung panglima, di ba? So naka-ready na yun, oh, nakatutok na oh. Yung isa nakatutok na rin dito, di ba? Ito medyo mahirap siguro panghuli na to kasi dadaan muna siya rito. And then yung isa is ito na medyo mahirap din kasi dadaan muna siya rito. So ayun lang, I think within this week ma-unlock ko siguro to. Tsaka to, no? So that's additional 12%.
Diba? Na damage multiplier. So ano ba yung pinakamadaling way paano pumunta dyan sa gilid na yan? So start ka sa gitna syempre. So ito yung gitna. So ang ginawa ko is punta ka lang sa may right side. A-unlock mo to, di ba? Yung bash. So no choice ka, talang dadaanan mo to. And then i-unlock mo ulit yung dalawa rito na may ma-unlock ka ulit na bash. No choice, ganun talaga. And then, dito na, no, pupunta ka na rito, ma-unlock mo yung dalawang ignore defense, which is pwede na. And then, mula rito, bababa siya rito, pupunta siya rito, and then, ayun, no, di ba? Pupunta na siya sa may right side hanggang sa mapunta ka rito. Advanced Sword Mastery, and then, bababa ka ulit. Ayun na, di ba? Di ba? Mula rito, andun na yung mga ano, oh, di ba? Andyan na yung mga Dragon's Breath, oh. Dikit-dikit. Yung dalawa lang yung mahirap kasi tatamaan mo yung ano, yung ibang node na kailangan ng medal din. Okay. So ayun lang, ito-try ko munang kunin lahat ng Dragon's Breath. Then after that, babalikan ko ulit yung mga nandito sa may bandang gitna, yung mga ano, Sword Mastery. Okay, kasi mapa-additional DPS. Ayan yung mga Sword Mastery na empower na yan. Actually, medyo accessible na ba lang silang lahat. As long as hindi siguro siya dadaan sa batch. Kunyari, eto, no. Pangit, no, kung saan saan dadaan eh. Pag mga ganyan na kung saan saan dadaan, kahit wag na muna, okay? And ayun lang muna kasi early build pa lang naman. Importante is malagyan nyo kaagad yung ano, mga Dragon's Breath na enhancement. And syempre, para lumakas kayo, don't forget your Adventurer Handbook. Deposit kayo ng attack. Ayan o, plus 335, M attack, plus 194, M defense, plus 56 na kanina. Bumanat ulit ako dyan. And yun yung advantage ng Adventurer set. Madali siyang i-refine. Kapag na-refine mo na yan, or na-max refine mo na, lahat ng Zenny mo, focus mo na yan. Mostly dito sa Adventurer Handbook. Or sa pagbili ng mga maganda pang cards, especially for PvP. Na makita nyo, di ba? Solid na nga yung progress ko. Meron pa akong 80 million. Di ba? Baka sabihin nyo, may nabibenta akong high value na card. Wala akong nabibenta na high value na card, Brad. Yung mga bentables ko rito, di ba? Yung mga normal lang din yan, o, mga drops. Mga drops sa MVP, ganon. Di ba? Yung mga ganyan, o. Bibenta ko lang.
Basta high value pa siya, di ba? Benta mo lang lang ibenta. Visit na to, walang bumili ah. I-overups ko nga to mamaya and then try kong <laughs> benta ulit. So trading history, ayan oh, di ba? Oh, uy, may bumili ng aking ano panda poring. Nakuha ko lang yan sa Oracle eh. Ay hindi, naluts ko pala yan. <laughs> Nung nag-grind ako sa Panda Poring and ayun oh, kanina nga 90 plus million yung ano eh, pera nito eh. Ayan oh, yung mga pinagbebenta ko, Brad. Ganun lang. Ayan oh, yung mga enriched Elunium oh. Di ba? Yung mga book na F2P. <laughs> Busy-busy magpa-refine ako. Nagbebenta na lang ako, Brad. So ilan na pera nito? 83 million. Di ba? Ganun-ganun lang kadali. And syempre, susunod nyo lang lagi yung aking daily tips and tricks para makuha kayo ng idea paano magpalakas, paano magpa-progress sa larong to bilang isang F2P. That's it for this video. Thank you, bye-bye. And subscribe.